Hello guys! So ngayon po pala ay maganda ang panahon. So tayo po ay pupunta sa isang sitio ng Barangay San Isidro, ang Sitio Bagong Silang. So medyo malayo-layo po bago natin marating yan. So dadaan muna tayo sa dalawang barangay. So ang Barangay San Francisco at Barangay Milagrosa bago marating ang sitio na yan. Dahil hindi pa po tapos ang kalsada. So yan po pala ang aming health center. Shout out po pala sa barangay officials ng Barangay San Isidro, especially ang barangay captain na hindi pinababayaan na sa puno lang kami magbakuna. So nagpagawa talaga siya ng health center dyan. At kaya po kahit gaano kalayo ay pinupuntahan natin para makapagbigay ng kinakailangang health services sa mga taga Bagong Silang. So ayan po. So maraming maraming salamat po sa panunood sa aking reels at video. So kasama po pala natin dyan ang ating BHW na napakasipag.